Uy! Welcome back mga Lods! Another day, another video. Tambay muna para sa bagong episode ng Alam Mo Ba? Sa buong mundo, ipinagdiriwang ang Mother's Day at karamihan sa ibang bansa, ginaganap ito tuwing second Sunday ng buwan ng Mayo. Pero alam mo ba na dito sa bansang Pilipinas, maaari itong tumagal ng hanggang tatlumpung araw? Para pala itong Pasko, ang haba ng celebration. Kung sa bagay, bakit nga naman hindi? Nararapat lang naman para sa mga ilaw ng tahanan na mag-celebrate ng araw nila. May ibang tumatanggap ng regalo, kumakain sa labas, nagsisimba, at syempre hindi mawawala, magkaraoke kasama ang buong pamilya. Pero don't get me wrong mga Lods, hindi naman tayo pare-pareho, di ba? Kaya kahit isang araw, tatlumpung araw, o kahit araw-araw, every day is worth celebrating basta masaya at kumpleto ang ating pamilya. Kaya sa lahat ng ilaw ng tahanan, Happy Mother's Day sa inyo. Hanggang sa muli mga Lods, paalam!